You got me feeling anxious, anxious, got me feeling anxious, anxious, got me feeling anxious, anxious for what comes next. And oh, I wanna believe again that you are making me new. And oh, I wanna believe again that you are making me new. You've got a plan for my future, so I will wait in the desert. Oh, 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 you got a plan for my future. I hope beyond measure, so I wait in the desert, down on my knees. You got me feeling anxious, anxious, got me feeling anxious, anxious, got me feeling anxious, anxious for what comes next.
Hello, everybody! Good afternoon! Nagbabalik D J Jepriel on uh, Jepriel Talk. Of course, Jepriel Talk about hope, love, and faith pa rin po tayo. Kasama natin ngayong Tuesday, dear listeners and viewers, usapang relationship with Pastor Earl.
Yeah, hello. Welcome back to our segment for this afternoon.
Yes, this is the part two of our segment, and pinag-uusapan natin kanina is, of course, how we could value the time that we still have with our parents.
Mm, yes.
Siyempre, kanina pinag-uusapan natin natin nakakalungkot na balita, ano po, na pumanaw nga itong ah, ating ah, idol na superstar na si Nora Aunor.
Superstar.
Napanood mo na ba yung isa sa movie ni Nora Aunor?
Yung ano, yung walang himala. Yun lang, oo.
Ay, oo. Famous na famous. Ano yung story nun? Naalala mo pa ba?
Hindi, hindi ko na maalala. Lumang ano na yun eh.
<laughs> Oo, basta yung ah, famous line na walang himala, yung ganon.
Yeah.
Oo, na kay Nora Aunor lang yon.
Yung nabutan ko na lang yung nanggagaya sa kanya si Ate Guy.
Oo, <laughs> si Ate Guy.
Yung naglagay ng nunal dito, yeah.
Oo, yun. O, 'di ba? So, isa si Ate Guy sa nanggagaya at syempre sobrang iconic kasi tong artist na 'to eh.
Mm,
Meron nga tayong ah, meron tayong tinatawag na Noranians at saka Vilmanians. Ayun, yung maka Vilma Santos at saka hindi mo alam 'yon?
meron palang ganon. Hindi, hindi ko alam yun ah.
Ay, hindi ka updated. Baka ano, yung T V nyo hindi ano noon. <laughs> Charot. Ayan, batiin natin yung mga nakikinig ngayon live and alive on our Facebook Live.
Yeah, hello.
Baka may gusto po kayong batiin.
Ah, gusto ko lang batiin yung ano, yung parents ko sa aming probinsya sa Palawan, Papa Noel and Mama Malin. Pati yung aming ano, yung aming ah, yung business ng aking kapatid doon, oo.
Oh. Promote mo, go. Yes, oo.
Yung ano ba yung pangalan na Empty Cup.
Empty cup, ang cup na
Yeah, ang pinaka ano talaga nila, eh, bestseller yung kanilang halo-halo.
Oo.
So, congratulations and uh, tangkilikin natin yung ano diyan.
Yes. Uy, oo. Saan yung pwesto nila? Kasi tayo worldwide tayo eh. So, yung mga taga Palawan dyan, at sa lahat ng bibisita sa Palawan, especially ngayong summer, pumunta po kayo.
Yeah, sa mga taga Palawan.
Make sure na pwede nyo silang tawagan, di ba?
Yeah, pwede silang kontakin. Empty Cup.
Oo, pwede nyo silang eh, tawagan, kontakin. Saan ba yung kanilang pwesto?
Abad Santos, kung hindi ako nagkakamali. Oh, Abad, bandang Abad Santos, yeah.
Oo. Abad Santos Street, ganon?
Yeah, Abad Santos Street. So, kontakin nyo na lang <laughs> yung, yung Empty Cup.
<laughs> Hindi taga Palawan. Oo, pwede nyo pong i-like yung page nila.
Matagal na akong wala. Uh, yeah, pwede nyo like.
I-like nila yung page sa Empty Cup. 'Di ba?
Yes.
Empty Cup, I think yung page nila sa Facebook. Uy, ang sarap nung halo-halo, leche flan, kumpletos Ricardos eh.
Oo, saka,
Hanggang tingin lang ako eh. Pero masarap yan, for sure.
saka ano, saka yung talagang gumagawa, kilalang kilala talaga, si Ma'am Malin talaga yan.
Oo.
Pag sinabing Ma'am Malin, grabe talaga yan.
Oo, hello po sa mga ano. Ah, oo, magaling yan magluto, 'di ba?
Mm.
Hello sa mga teachers ng ah, ano 'yon?
Palawan National School.
Palawan ah, National High School. Kung saan ka nagtapos ng high school.
Yeah, Palawan National High School. Kung saan ako nagtapos, pero ano, yung mga, wala na, past is past na, yung mga nakalipas na buhay natin dyan.
Oo. <laughs> Oo nga.
Ah, nagbabagong buhay na tayo dito sa Baguio.
Ako nako. Opo, ayan.
<laughs>
Hello po sa lahat ng mga teachers dyan, sa lahat ng mga taga-J L.
Yeah, hello.
Busy-busy mga taga-J L ngayon.
Oo, totoo yun.
Dahil nagpo-promote tayo C B A C Party List, ayon. So, ayan, ah, suportahan po natin, mga kapatiran natin yan.
Mm. Yeah, support natin ang C B A C Party List. Pastor Joey Malaluan ng Palawan.
Of course, yes, oo, batiin natin, Pastor Joey. Ah, isa yan sa napaka dapat nating suportahan because sila talaga yung nagsusulong ng anti-corruption.
Very own. Oo.
Di ba? Magagaling yung mga yan.
Yes. Oo.
Grabe, no? Batiin din po natin sila lahat ng mga taga-J L Palawan.
Yeah.
Hello po sa inyong lahat. At syempre, eto, batiin natin, nag-message sa akin ngayon si Pastora Raquel Reyes from, uh, opo, from Riyadh, Saudi Arabia.
Hello. Wow. Magandang araw po. Riyadh, Saudi Arabia. Yeah.
Ayun.
And to he, to her family, Pastor Nelson and to, yeah, sa kanilang mga anak.
To her family, kay Pastor Nelson, ang aming mga ninong-ninang dyan sa Riyadh. Hindi ko pa nabasa yung kanyang message. But anyway, hello po sa inyo dyan. Hello sa lahat ng mga listeners natin. Batiin natin si Trevor Liam, no, na nag-graduate kahapon.
Yeah. Na. Ay, congratulations, Trevor Liam. Very good.
Yes, ang aming anak.
<laughs>
Hello po sa lahat ng ah, daycare center dyan sa San Roque, sa Child Development Workers natin, kay Teacher Lourdes.
Grabe.
Ayun, grabe yun.
Grabe. Isang taon. Isang taon natin nakasama yan si Ma'am Lourdes.
Isang taon. Oo nga, eh, ilan ang hawak niyang mga bata?
sixteen, pero ang galing.
sixteen to seventeen.
Grabe. Nakakabilib yung mga daycare workers.
Pero, oo, grabe yung kanilang pagdisiplina. Pasensya na lang eh. Yung pasensya na lang sa kakulitan ng mga batang ito, di ba?
Yes. Oh. Yeah, grabe.
So, hello po dyan kay Teacher Lourdes. Ano po?
Thank you, Teacher Lourdes.
Yes. So, anyway, usapang ah, parent, ah, ano muna tayo, parent-child relationship po tayo.
Mm.
So, tuloy-tuloy natin yung usapan. Kanina, pinag-uusapan natin mga common issues. Ngayon naman po, pag-usapan naman natin, ito yung pinaka-basis ng lahat eh. 'Di ba?
Yeah.
Basis natin ang tungkol sa sinasabi talaga ng Bible, ano yung dapat nating gawin, 'di ba?
Yeah.
Bilang isang anak, bilang isang mga magulang. Sige, Pastor, ano yung ano natin?
That's true. Saka pag ano, pag nagsalita na talaga ang Bible, it is not subjective anymore.
Oo.
It is absolute.
Corrected by. Mm.
Na talagang ito talaga yung, yung rule. Ito talaga yung susundan natin.
Mm.
Path.
Ah, bilang sa, sa lahat ng advices, very wise talaga ang Bible and very perfect pagdating sa pagbibigay niya ng advice, no?
Yes. Correct advice. Mm, mm. Correct, oo.
Actually, doon sa pinag-uusapan natin, ah, children to parents relationship. Kasi kung hindi ako nagkakamali, D J, last week, pinag-usapan naman natin yung parents to children.
Oo. Mm.
Mukhang, mukhang yun yung naging ano natin eh.
Yes, oo.
Pero,
Mga causes kung bakit napapahiwalay ang mga bata sa kanilang mga, ah, anak.
yeah,
Ay, I mean sa kanilang mga magulang.
mga magulang. Oh. Pero ngayon naman, it, ano ba yung sinasabi ng Bible pagdating sa uh, child to parent relationship?
Oo.
How we treat our parents?
Yes.
Kasi ah, nung bata pa ako, ito talaga yung pinaka-verse.
Mm.
Kaya alam mo, nahirapan akong lumaban sa magulang ko eh.
Correct.
Nahirapan ako sumagot, nahirapan akong hindi sumunod, nahirapan ako na ah, maging bastos sa kanila.
Oo.
Yeah, I'm, I'm, I'm not perfect.
Mm.
Kaya nga sabi ko kanina, marami akong kakalokohan, kabalbalang nagawa noon.
Yes.
Pero, oo, ang hi- yeah, ang perfect.
Perfect pa lang, hindi na natin ma-pronounce, so hindi talaga perfect.
Oo. Pero ang ang pinakaunang verse talaga na tinuro nila sa amin maliban sa John three sixteen, pati sa church, talaga yung Ephesians chapter six verse one to three.
Oo. Okey. Mm.
Kabisado talaga namin 'yan.
Wow.
Pero ngayon babasahin ko siya para eksaktong-eksaktong words para sa atin.
Okey. Oh. Akala ko ita-try natin kung talagang memorize mo o hindi, eh.
Uh, mga anak, igalang ninyo ang inyong mga magulang.
<laughs> Oh.
Basahin na lang natin.
Oo.
Eh, napakaganda ng version niya dito.
Mm, mm.
Sabi sa Ephesians chapter six verse one to three, ito para sa mga anak, ano.
Mm.
Regardless kung ano yung personal ninyong experiences, valid lahat yun.
Mm.
Kung halimbawa may mga pangit kayong karanasan, pero absolute ang Bible in teaching us this way.
Mm.
Kasi may promise to eh.
Yes.
Ang sabi ng Ephesians chapter six verse one to three, mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang.
Mm. Mm.
That's the first statement.
Yes.
Sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid.
Mm.
Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may pangako, upang maging mabuti ang inyong kalagayan at ikaw ay mabuhay ng matagal sa ibabaw ng lupa.
Mhm. Mhm.
Pero lagi nag-e-end tayo doon. Meron palang continuation yon, D J, ano?
Mm.
Meron continuation yon.
Mm.
Pagdating sa verse four, at mga ama o mga ina, mga magulang, huwag ninyong ibunsod sa galit ang inyong mga anak, kundi akayin ninyo sila sa pagsasanay at pangaral ng Panginoon.
Mhm. Yes.
Therefore, yung child and parent relationship pala is two-way.
Wow. Yes.
Hindi pala pwedeng si nanay, tatay ang, ang completely laging right. Kasi po, pwede rin palang ang anak ay maibunsod natin sa galit, sa sama ng loob.
Oo. May feelings.
Yeah.
Oo, oo.
So, we are responsible both ways.
Mm, mm.
Ano, of course, mas malaki sa mga magulang kasi mas nakakaunawa tayo.
Mm.
Pero ang ganda ng verse na ito na meron dalawang pinunto.
Tama. Mm.
Basta anak ka, regardless kung ano yung iyong personal na view sa buhay, ang tinuturo ng Panginoon sa atin, una, sundin.
Yes. Mhm.
That's the number one rule. Hindi mo po, oo, hindi mo po pwedeng alisin yun.
Sundin ang mga magulang.
Actually, ang, ang pulpak ng verse na ito, kasi hindi lang dito tinutukoy, with all my heart, naniniwala ko na hindi lang ito uh, uh, exclusive for the parents biological.
Yes. Mm.
Kasi meron mga hindi na nakasama yung parents nila ngayon.
Pero meron silang guardians, oo.
Meron silang guardian, Meron sila mga tito o tita na yun ang tumatayong parents.
Mm.
And also our parents in the church, yung mga spiritual father and spiritual mother natin, mga pastor-pastora natin sa simbahan na nag-lead sa atin.
Yes. Mhm.
They are considered our parents in the Lord. Kasi sabi dito sa verse thirty, igalang ninyo, sundin ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon.
Correct. Mhm.
So napaka-importante na. The first rule is sundin. Ang, yeah, sundin ang ating mga magulang.
Sundin ang inyong magulang. Pero may tanong ako diyan.
Yeah, mm.
Paano mo susundin ang isang magulang na paano yung boundary? Meron bang boundary yan ang pagsunod sa magulang?
Mm.
Or siyempre sasabihin ng mga anak, kunyari ako anak, paano kapag masama yung inuutos sa akin ng magulang ko? Ano gagawin ko? Mga ganon.
Actually, ano, pag sinabi ng Bible na sundin, talagang susunod tayo. Pero syempre, meron naman tayong knowledge, meron naman tayong wisdom, lalo na pag matatanda na tayo.
Mm. Oo, oo, tama naman.
Na kung, kung, kung tama pa rin ba, kasi mamaya, meron nang pinapagawa sa atin na masama, pinapabenta na tayo ng drugs, pero sabi pa rin natin, sabi ng Bible, sundin.
Oo. Yes. Correct. <chuckles> Oo. Sundin ang magulang.
That's, that's very wrong. So merong konteksto ito, I believe.
Mm.
It, it, it is also talks about Christian parents, ano?
Okey, mm, mm.
Na ito yung mga magulang na nakakakilala rin sa Panginoon.
Na ituturo ang tama naman, oo.
Hindi, oo, hindi naman natin sinasabi, D J, and to our viewers and listeners, na yung pwede lang sundin yung Kristiyano na magulang, yung mananampalataya.
Correct, mm.
Every parent should be uh, followed talaga, susundin, obeyed talaga natin sila.
Followed and honored, oo. Mm, mm.
Oh, so regardless of uh, sino sila, ano ang buhay nila, hindi tayo nakatingin doon kasi ang pagsunod natin ay nakabase sa Panginoon, hindi sa ating mga parents.
Yes. Mhm.
Of course, there are limitations. Yung pinapabenta ka na ng droga, oh, sabi ng tatay mo, sabi ng nanay mo, halika nak, mag-inuman tayo.
Mm, mm. Oo.
So, you need to set boundaries also.
Oo.
Titingnan natin yon.
Oo naman.
May tama namang konteksto.
Okey, mhm.
Yeah, so that's number one.
But at least number one is you follow your you obey your ano, you listen to your, ah, parents, yes, oo.
Yeah. You follow, you really obey. Yeah. Parents, yeah, you obey talaga. First, you listen. Second, you obey. Pero meron pang kasunod yon.
Mm.
The second point of Ephesians chapter two verse one, uh, Ephesians chapter six verse one to three is respect.
Mhm, ano yun? Respect, okey.
Igalang. At ito yung nawawala na sa culture natin ngayon, sa time natin ngayon, na maraming mga kabataan is nalolost na pagdating dito sa respect.
Mm. Yes.
Napaka-importante ng respect kahit saang larangan ng buhay.
Mhm, mhm.
Whether you are a, uh, meron kang guardian mo lang yan, you, you, you still need to respect them.
Pero malawak kasi ang salitang respect, eh.
Mm.
Kasi ang respect puwedeng sa pananalita, puwedeng sa actions, 'di ba? So, regardless of it, kailangan mo talagang respetuhin yung magulang mo sa action mo, sa lahat ng aspeto, 'di ba?
Sa lahat ng aspeto. Yes. Sa mapaisip man yan, mapasagawa, mapasasalita.
Oo.
Kasi kung halimbawa magalang ka sa kilos pero sa salita naman hindi, di parang imbalance.
Oo.
Magalang ka nga sa salita pero pag yung kilos mo naman ayaw mong walang paggalang. So that's that's that still is disrespect, ano?
Oo.
So napaka-importante na i- i-learn, na, relearn natin to sa ating generation, yung word na respect.
Oo. Mhm. Respeto, oo.
Napaka-importante niya. Eh paano D J yung magulang na sabi nila hindi na makarespe-respeto yan, anong gagawin ko?
Oo, paano naman yung mga magulang na panay na lang ang inom, panay na lang ang ano, panay na lang ang ganyan.
Oo.
Okey, so paano naman yun, Pastor? Paano nga naman talaga rerespetuhin ang mga hindi karespe-respeto?
Yeah. A- ako naniniwala, naniniwala ako na yung respect is talagang, ah, respect is not asked.
Mm.
Hindi yan hinihingi eh.
Oo, it is gained.
Ini-earned yan. That's why pagdating sa verse four, hindi pinutol ni Apostle Paul eh, yung letter niya na ang mga anak, kayo lang talaga ang dapat gumalang.
In-earned, oo, tama. Oo, eto.
Hindi.
Oo.
It, it is both ways na kapag ang, ang anak mo ay gumagalang sa'yo, dapat ikaw din gumagalang ka sa anak mo.
Tama, corrected by, oo.
Oo, ginagalang mo yung anak mo, ginagalang mo yung idea niya, ginagalang mo yung, yung word niya. Kasi minsan may mga anak na magaling din naman magbigay ng payo sa mga magulang.
Mm.
'Di ba? Nagsasabi.
Yes.
So you need we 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 all need to respect that. So both ways. So yung yung kahit na sino pa, ano pa yung magulang natin, we need to respect them as per the Bible.
Mm.
Ngayon, sa mga pangit ang karanasan sa mga magulang, kailangan pa rin natin irespeto yung mga magulang natin.
Yes, correct. Mhm.
Pero it doesn't mean na wala nang boundary. Let me give you an example.
Yes.
Yung mga anak na, ito po, sorry po, ano, pero nangyayari kasi ito, yung mga anak na ginagahasa, sariling ama or amain, yung guardian, ano,
Mhm. Yeah, oo. Which is talagang nangyayari talaga realidad, 'di ba?
ng reality to. Pastor, paano po yun? I-respect ko pa rin ba? Respect should be, pwede mo, dapat pa rin natin ipakita yung respect natin by our choice, ano.
Mm. Mm.
So, though it is gained, kailangan talagang paghirapan ng ibang tao o ng kahit na sino yung respect na yan, also the parents to their children, but respect should be given kahit na sino pa yan.
Yes. Mm, mm.
Pero, it doesn't mean na walang boundary, walang limitations.
Oo, wala nang gagawin yung magulang, just I receive na lang ng receive ng respect, 'di ba?
Oo. Oo, na wala nang, oo, hindi, respetuhin mo pa rin ako kasi magulang mo ako, that's, that's bad.
Oo, parang karapatan ko 'yan kasi ako ang magulang mo, yung mga authoritative na parents, 'di ba?
Yeah. Tama yun. Uh-huh.
Oo, so medyo nagkakaroon tayo ng imbalance pagdating sa gano'ng bagay, 'di ba?
Yeah, that's true.
Kasi maganda rin yung sinabi ni Apostle Paul, tama yung sinabi ni Pastor 'no, na hindi niya lang pinutol sa responsibilidad ng anak, kundi may responsibilidad din talaga ang magulang sa anak, 'di ba?
Ng anak sa magulang. Yeah, that's true.
Oo.
Kaya sabi doon ni Apostle Paul, huwag mo bibigyan ng sama ng loob eh. Kumbaga sa sarili nating salin, do not exasperate.
Mm. Yes.
Huwag mo pasasamain, huwag mo bibigyan ng, ng galit, huwag mo bibigyan ng sama ng loob yung iyong anak base sa mga sinasabi mo.
Taray ng exasper Tama. Corrected by. Kasi alam mo magnu-nurture sa bata yung sama ng loob, eh. Oo, kasi 'pag lumaki siya na may sama ng loob, <chuckles> parang la dala-dala niya 'yan hanggang sa magkapamilya siya, mahirap siyang magbigay ng pagmamahal din sa anak niya, 'Di ba?
Napaka-importante nun. Oh. Dala-dala niya yung sama ng loob. That's true. Mm.
So magiging continuous curse na lang yun sa family. 'Di ba?
Yes.
So kailangan sikapin talaga natin, we are not perfect parents, but of course, we really have to try our best na wag lang magbigay ng sama ng loob.
Totoo yun. So to our viewers and listeners, we must understand ngayong araw na ito na it, it is both way.
'Di ba? Oo. Yes. Corrected by.
Na dapat ka nga igalang at sundin ng iyong anak.
Oo.
Pero ano naman ang iyong participation?
Mm.
Ano naman yung contribution mo doon sa gagawin ng iyong anak?
Yes.
E di, mas galingan mo, mas ipakita mong example ka sa iyong anak.
Mm. Correct. Oo, hindi lang example sa salita yan ha, kasi alam niyo ang mga bata, very matalino kasi sila, mas example nila yung ginagawa mo eh.
Mm. Yeah, totoo yun.
Kaya <laughs> hirap maging magulang, in all honesty, kasi hindi nila papansinin yung sinasabi mo, papansinin nila yung, yung action mo.
Children don't follow you because of your words.
Diba? Correct.
Children follow you because of your example.
Corrected by.
Kahit na sino naman, ang leadership is by example pa rin eh. So, ang first leadership is not the, the, the boss, is not the teacher.
Mm-mm.
The first leadership, the first leaders, is, Tagalog na lang.
Mm-mm. <laughs> Napagod na tayo.
Napagod na ako. <laughs> Yung first le- <laughs> ang first leader ay hindi yung teacher, hindi yung boss, hindi yung uh, ang first leader ay tayo mga parents sa ating, yeah, yung tayo mga parents sa ating bahay.
Oo. Oo. Yes, oo. Kaya hindi natin talaga pwedeng isisi lang sa sa school, sa environment nila kasi their first environment is the house.
Mm, hindi pwede. They become what they are because of us.
Oo, at home talaga.
Oh, number one yun ha, number one.
Kaya napakahirap niyan, pero it's an honor and a great responsibility na kapag ikaw, lumaki na yung mga anak mo, tapos nakita mong maging maayos silang, ma- kahit nga mabuting tao lang eh, maayos na, na ano lang, yung pagpapalaki mo sa kanila.
Nagiging, yeah, solved na yun.
That's a very successful part of being a parent na eh.
Yeah, totoo yun.
'Di ba? Na naging maayos sila. So, yun yung pinaka ano doon.
Yeah. Oh, so balik tayo <laughs> doon sa, parang parang napunta tayo sa parents, balik tayo sa mga anak.
Oo. <laughs> Sa parents. Oo, sa mga anak.
Mm.
Okay, so unang gawin is to listen and obey. And next thing is to respect.
Yeah, and respect. Paano naman natin papakita yun sa practical na paraan?
Ayun. Oo, eto na yung mga practical ways natin.
Ah.
Simulan natin number one. Ano yun, Pastor, yung number one natin?
Number one is obey. Obey with right attitude. May mga sumusunod pero nagdadabog.
Yes. Ayun. Naku!
<laughs> Pero yung pagsunod talaga, walang kasamang dabog, di ba Kuya Trevor?
<laughs> Oo.
Oh.
Yes, oo, 'di ba?
Yung pagsunod natin, eh, kasama doon yung right attitude.
<laughs> Oo, parang oo, may sinasabi ka kan naririnig ko kasi kapag inaano niya si Trevor, ang paa, ang kamay, hindi ginamit.
Not just what you do, yeah. Ibinigay ni Lord, yeah.
Oo. Ah, sige, sabihin mo yung sinasabi mo kay Trevor.
Yung ang paa, lagi ko sinasabi sa anak ko, kasi na, siyempre natututo rin siya magtantrum, nagsisimula na yung development niya.
Oo. Mm.
Pero lagi ko nire-remind siya, ang paa binigay ni Lord para panlakad, hindi pandabog. Ang kamay ay binigay ni Lord para gamitin mo magsulat, mag, uh, mag-arts, hindi maghampas o mamalo ng tao.
Oh. Oo. Oo. Mm, Mm.
Yeah, so
Tama, pero sa totoo lang, kasi ako nagdaan din ako bilang isang kabataan eh.
mm,
Ma- meron talagang point sa buhay mo na magpapadabog ka talaga.
oo naman, part naman ng buhay yon.
<laughs> 'Di ba?
Pero wag ka naman magdabog habang buhay. Sa lahat na lang napupuntahan mo, lahat na lang ng gagawin, sasabihin mo, punong-puno ka ng pagdadabog, eh di ikaw na si ano, dabog girl o dabog boy.
Oo, correct. Oo. Oo, isang isang ano na talaga ng magulang 'yan. 'Pag naging magulang ka parang parte na talaga ng growing up ng anak mo yung nagdadabog.
It's part. Yeah, part pa rin yun.
Pero yeah, practicality is i-control mo yung <laughs> sarili mo, huwag ka magdabog.
Yeah. Yeah.
Kasi lalong magagalit yung nanay mo sa'yo, 'di ba?
Oo, ah, grab.
<laughs> Oo.
So ano naman, y- yan talaga ang isa sa mga nagpapainit ng ulo eh. 'Di ba yung mahilig magdabog.
Correct.
O ikaw 'yon, kumare.
Mm.
Ikaw 'yon, kumpare.
O ikaw yun ha.
I- ikaw viewer na nakikinig, yung listener natin diyan sa palengke, kung saan-saan.
Oo. Correct.
Ikaw yung tinutukoy namin, mahilig magdabog. Pero ngayon, naniniwala kami titigilan mo na yan because you want to show respect sa mga huling panahon na meron yung parents natin.
Yes. Kasi mm. Yeah. Sabi nga nila, ang time, hin- ano yan, ah, usable but it's not replaceable, parang ganon.
Yeah, sana.
So, hin- hindi siya napapa, hindi siya nare-rewind.
Yes. Yun ang prayer natin, no, na dumating yung time na mawala man yung mga magulang natin, ay wala tayong pagsisisihan.
Yeah. Mm.
Wala tayong pagsisisihan.
Mhm.
Ah, o mas kaunti yung pagsisisihan natin na hindi natin nagawa o nagawa natin laban sa kanila.
Yes.
So, another practical tip, yeah.
Okay, that's number one. Uh-huh. Number two.
Another practical tip to show love and respect and uh, uh, obedience with them is to to express gratitude.
Mhm.
Kailangan aralin natin yung nagpapasalamat. Sa maliit man o sa malaki, bilang mga anak, ang pinakamagagawa natin hanggang wala pa tayo maisusukli actually, is to be thankful.
Mm. Mm, mm. Yeah.
Napakalaking sukli na yon eh, sa mga magulang, yung marunong tayong mag-thank you sa maliit o malaking bagay.
Oo. Yes.
Pero grabe nakakatakot ngayon ng mga kabataan. Alam mo kung bakit?
Hmm.
Kasi pag ang ang basihan nila ng ng gratitude, yung talagang tatalon sila sa pasasalamat, yung worth one hundred thousand na iPhone, grabe.
Yung iPhone. Charot.
Yung mga gadget na five thousand.
<laughs> iPhone. O kaya yung nakaka-travel sila around the world, mga
Oh. Yeah, pa, parang pag hindi mo ma-meet yun ngayon,
yung standard na ng mundo sa social media kasi, 'di ba?
oh, nakakalungkot. Kaya nakakalungkot yung mga magulang na hindi nila kayang ibigay yun at yung mga anak hahanapin nila sa iba.
Oo. Oo, oo. Tama. Kaya habang bata pa nga eh, you are ano eh, yung itong ba- batang part na to, habang nasa batang edad pa sila, ah, turuan na natin sila kasi sa atin yung galing yung kung paano sila mag-express ng gratitude eh.
Yeah.
Turuan natin ng mga anak natin na magpasalamat in a very simple way.
Yeah, thank you.
'Di ba? Oo, kapag may tumanggap, nakatanggap sila.
Oh, laging gano'n.
Parang yung anak ko nakatanggap, thank you so much kay Tita Jaja. <chuckles> Ayun, kay Tita Ninang Jaja niya, nakatanggap siya ng regalo kahapon.
Yeah, thank you, Tita Ja.
So ayun, dapat eh, kailangan ituro mo talaga eh na uh, thank you, say thank you, yung mga ganon kasi pa- kalalakihan nila.
Yes. Oh, talagang pagpapasalamat talaga.
Oo, para ikaw din magulang, pag ikaw ang nagbigay, Magte-thank you din sila, 'di ba?
Yeah. That's true. Pero alam mo, napakalaking factor talaga ng magulang na naririnig ka ng anak mo na nagpapasalamat ka.
Mm. Correct. Mm, mm.
Oh, kasi pag ikaw mapagpasalamat, pati yung anak mo, ano niya eh, makikita niya yun sa buhay mo eh. Oh, hindi mo kailangang idikta sa anak mo magpasalamat ka, hindi.
Yes, oo. Correct, mm.
Makikita niya sa iyo yung modelo na marunong kang maging grateful.
Totoo.
Yeah, another tip.
Yes, ah, okey, ah, last two tips tayo.
Yeah, last two tips.
Mm.
Last, another tip is speak to them kindly and respectfully.
Yes.
Mag, pag nagsasalita tayo sa mga parents natin, kung marunong tayong gumamit ng po and opo sa ibang tao o marunong tayong magbigay ng galang sa mga ibang tao, higit lalo sa ating mga magulang, lalo na sa nanay natin na doon tayo nang galing sa tiyan niya.
Yun. Mm. Sa ibang tao. Mm. Ay, correct. Again, happy Mother's Day in advance.
Yeah, in advance, happy Mother's Day.
Oo. Meron kaming special ah, regalo po para sa inyo mga viewers and listeners sa Cool ninety-seven point five. Abangan nyo po yan. Ang ating Mother's Day uh, special for the month of May.
Yeah.
'Di ba? Oo, tama 'yon.
Yeah, totoo 'yun. Magtal mag ano talaga tayo, gamitin natin yung mahinahong pananalita.
Mm. Correct.
Ah, hindi lang yung mga anak ha, pati mga parents.
Uy, pero guilty tayo diyan. Minsan nasisigawan talaga natin yung nanay natin kasi makukulit naman talaga sila.
Oo. Minsan, ah,
<laughs> Oo, 'di ba? Hindi mo maiwasan nakukulitan tayo sa mga nanay natin lalo na kapag paulit-ulit. Pero alam niyo, ma-appreciate niyo talaga sila.
<laughs> oo.
Oo, kailangan mo talaga silang i-appreciate kasi yung sakripisyo na binibigay nila para sa ating mga anak, 'di ba?
Totoo 'yun. Ah, yeah. Pero alam mo ako, personal experience ko no, na malayo na ako sa parents ko.
Mm. Mm. Yes.
Iba talaga yung ano, iba talaga yung ma- ma-appreciate mo sila pag wala ka na dun sa poder nila eh.
Ay, oo.
Oh, ma-appreciate mo yung parents mo, yung buhay nila, mas lalo mo sila mamahalin pag nasubukan mong umalis.
Mm. Mhm.
Grabe. So ako talaga very ang ha- ang taas pa rin ng respeto ko sa aking mga parents.
Oo.
Kahit nakita ko yung mga pagkakamali, mga shortcomings nila, ah, hindi naman ako ano superhero no na nagsasalita dito, pero talagang we we need to speak gentle to them regardless of what happened.
Mm, mm. Hmm.
Yeah.
Yeah, speak gently in as much as possible.
Kind, yeah.
Yan. Okay, that's the number, pangilan na yon?
Number three, last na. Number four na.
Number three and last. Okay, last but not the least.
Last but not least, last practical tip is, is to spend time.
Mm, yes, oo.
Balikan natin yung sinabi mo kanina, D J, ano, na very short ang buhay.
Oo.
May mga, meron tayong mga magulang na maiksi na lang yung time.
Corrected by.
Actually, walang nakakaalam kung kailan ang buhay.
Yes. Kung kailan or either sila or ikaw.
Yeah, spend time.
<chuckles> 'Di ba?
Kaya ako ang lagi kong ano, ang lagi kong ano talaga is to spend time.
Oo.
Kahit sa in-laws ko, talaga mas gu- gugustuhin ko mag-spend ng time kasi nga walang nakakaalam oo, na magkakasama.
Yes. Mm. Oo. Gusto niya laging kumakain kami, nagba-bonding.
Kasi nga ah wala, no one knows the time.
Ayun.
So napaka-importante na nag-spend tayo ng time kasi at the end of the day, wala kang pagsisisihan.
Yes.
Sana umuwi ako, sana pumunta ako, sana sinabi ko.
Corrected by. Oo. Hangga't kayang may pera ka, hangga't may panahon ka, may lakas ka.
Yeah. Hindi naman kailangan bongga eh.
Oo, kahit mag-aano lang yung kai-spend time, 'di ba?
Oo.
So, kailangan, at saka syempre ang mga magulang, ipakita din naman natin na gusto nating mag-spend time sa ating mga anak.
Ay, oo, importante naman yan.
<laughs> Para pantay din naman.
<laughs> Gusto ng anak mo pero ayaw mo.
Kasi minsan gusto ng anak mong mag-spend time.
Oo.
Pero ikaw parang hindi ka talaga ganun.
Tampo-tampo, may tampo-tampo, galit-galit.
Oo, may tampo, may ano. Pero of course, ano naman natin, understandable yung mga feelings natin. But again, ah, remember, ang kalaban natin ay oras.
Yeah, time.
'Di ba? Kung um, kung pipiliin mong magalit na lang, 'di ba?
Mm.
Masasayang yung oras mo. Kung pero kung pipiliin mong magmahal at spend time, mas okay po 'yun.
Alam mo, may, na, narinig ko yung isang preacher no na nagturo diyan na ang sabi niya, money, pwede mo pang ibalik.
'Di ba? Wala kang pagsisisihan. Oo. Mhm.
Pwede mo pang mabawi yung money, ano.
Mhm. Yes, corrected by.
Yung ah, yung gifts, pwede mo pang mabawi yon.
Mm, mm.
Pero time, once time ay natapos na, you can never go back time.
Yes.
Hindi mo na pwede ibalik yung oras na nawala.
Correct. Mm.
So, spend time.
Yun yung pinakamasakit eh. Yung hindi ka na makapag-say ng I love you, thank you, you're the best.
Yes.
Lahat ng pinopost mo sa Facebook, sabihin mo na. Ganon siya.
Thank you. Yeah.
'Di ba? So anyway, thank you once again, Pastor Earl. Ayan po ang ating laging kasama every Tuesday, ang ating uh, Usapang Jeprill Talk.
Yes, thank you.
Mas pinabongga natin yan kasi usapang relationship tayo with Pastor Earl.
Yes.
Of course, with his expertise about that. And batiin lang natin yung nanonood sa ating live, si uh, Mommy Jonah Kimson.
Hi, yeah.
Ayan, si Arshid Garcia, Vanessa Jane Pilado Jose, hello po, Cabrera Joanna.
Yes, bro. Good afternoon.
Yes, good afternoon everybody and thank you so much for watching. Abangan niyo po ulit kami every Tuesday, Usapang Relationship with Pastor Earl. And of course, uh, our program, Jeprill Talk, every thir- Tuesday and Thursday po yan.
Hmm.
Thursday, abangan niyo po. Meron tayong uh, talk about faith and finance, same time, same place. So, i-like and share niyo na po yan. Please like my page as well, Host Jeprill.
Yes.
That's uh, H O S T J E P R Y L L. Sa lahat ng mga nangangailangan ng mga host, M C, pwede nyo po akong i-P M dyan para pag-usapan natin, gawin nating masaya at bongga ang selebrasyon po ninyo.
Yes.
Ayun.
Ako din, magpa-plug din ako sa mga naghahanap ng mga ah, ano diyan, mga retreat master and speaker sa inyong mga program.
Yes. Mm-mm. Retreat master speakers. Yes. Mm-mm.
Yeah, you can call us, you can call D J Jeprill or you can call me.
Oo.
My Facebook name is Earl Torimoro.
Yes.
Pwede niyo po akong i-contact siya sa mga naghahanap ng mga retreat speaker, ah, yeah, recollection speaker or any type of speaking engagement.
Mm-hmm. I-follow? Yes. Yes. Oo. Mm-mm.
Tumatanggap po tayo niyan as part of our ano, yung ating, yeah.
Yes. Sharing of values.
<laughs> Yes. Uh, yeah.
Yon. So, batiin natin yung mga taga-U B. Yan ang mga suki ni Pastor sa retreat.
Mm, sharing values to everyone.
Yan. Ayan. So, thank you so much once again for another successful talk today on our Jeprill Talk, Jeprill Talk about hope, love, and faith po tayo.
Thank you.
Patuloy kang tumutok at kinikinig lang sa nag-iisang Cool ninety-seven point five, your maximum Christian music authority.